Wala eh, pare kasi yung kainuman ko walang kwenta eh.
Ayun na.
Bakit? Bakit? Bakit?
Wala pare, pa nagpapas eh. Mukhang, mukhang.
Hindi, uminom ka na lang. Daldal mo eh. Tangina yun, namumula na sa kaiinom mo.
Pare, pare.
Sige na, uminom ka na, pare.
Pagkatapos na ikaw.
Pare, nagsara galing.
Mamaya yung pare mo, pwede eh, pwede.
Hindi, makatapos. Ay, makatapos ka ikaw.
Baliw na, baliw na.
Mamaya, gagawin.
Pwede. Eh, no, wala, wala, ano.
Uminom ka na lang, pare.
Ay, ano, ready,
Sige na, sige na. Ayun, kumikiling yun.
What's up, Sammy?
Sige na, sige na.
ready na yung video mamaya. Bibidyohan ko to eh, pare.
Kumikiling na, kumikiling.
Ay, Celine. Awa. New to, new.
Bababuhin ko mamaya sa video to eh.
Ha?
Bababuhin ko mamaya yan.
Kaya mo ba yan? <laughs>
Ano, Sam? Sensya lang, bababuhin ko si Kramer mamaya eh.
Sige na, magbabuyan kayong dalawa.
Wala to, pare.
Magbabuyan.
Wala to.
Magbaboy ako basta siya uuwi.
Uuwi ako, magsakaya ko mag-drive eh.
Ah, ano, Kramer, tingnan mo ah. Tingnan mo ang tagay ko.
Konyo.
Ah, ay, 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 ay. Hindi kami, hindi ako kita sa buhok ni Mark eh.
Ano, Ryan? Uwi ka na. Hindi mo na kaya eh.
Sinabi mo si Celine? Ate mo ba?
Uwi ka na. Kaya mo ba?
Hindi naman makakauwi mag-isa to eh.
Hindi mo na kaya.